Pangulong Ferdinand Marcos Jr. no comment doon sa banat ni Vice President Sara na hukayin nga itong labi ng kanyang ama sa libingan ng mga bayani. Alamin natin ang buong detalye, may pag-uulat si Bombo Annalie Soberano.
Tumangging magkomento si Pangulong Ferdinand Marcos Jr. sa naging banat ni Vice President Sara Duterte na huhukayin nito ang labi ng kanyang ama na si Ferdinand Marcos Sr. sa libingan ng mga bayani at itatapon sa West Philippine Sea. Sa isang ambush interview dito sa libingan ng mga bayani sa Pangulo, sinabi nito matipid ang sagot nito nang tanungin ng media kung anong reaksyon niya sa pahayag ng Pangulong Vice President Sara Duterte na hukayin ang labi ng kanyang ama at itatapon sa West Philippine Sea. Sagot ng presidente, "I'd rather not." Ibig sabihin, ayaw niyang sagutin ang nasabing pahayag. Pakinggan natin ang maiksing pahayag o reaksyon ni Pangulong Ferdinand Bongbong Marcos Jr.
I'd rather not.
Nang tanungin naman ang presidente hinggil sa relasyon ng pagkakaibigan nila ni Vice President Sara Duterte kung wala na ba itong patutunguhan, maiksi lang din ang sagot ng Pangulo. Anya, pag-uusapan na lamang ito sa ibang panahon. Pakinggan natin muli si Pangulong Ferdinand Bongbong Marcos Jr.
Let's talk about it some other time.
Samantala, dumalo nga sa misa kanina si Pangulong Marcos sa kanyang ama para nga at ang dating unang ginang Imelda Marcos. Hindi naman dumating si o dumalo si First Lady Liza Marcos at ang kanilang mga anak na sina Representative Sandro Marcos, Simon at Vinny. Maging si Senator Imee Marcos ay hindi rin dumating at iba pang mga kapatid ng Pangulong Ferdinand Bongbong Marcos. Sa isang talumpati, pinasalamatan ng Pangulo ang lahat ng dumalo sa misa, lalo na ang kanilang mga supporters na nakiisa sa misa. Inaalala ng Pangulo ang mga ginawa ng kanyang ama na nagkaroon ng malaking ambag sa paglago ng bansa. Binigyang diin ni Presidente Marcos na kanya pang patitibayin ang mga ito, lalo at siya ang nakaupong Pangulo ngayon. Live mula dito sa libingan ng mga bayan.
Bombo Ann, Bombo Ann.
Yes, Bombo Genesis.
Maliban kay dating First Lady Imelda Marcos at nabanggit mo kanina no, hindi nakasama si First Lady at maging yung mga anak ni Pangulong Marcos. May iba pa bang member of the family or siguro malalapit na kaibigan ng pamilya Marcos na sumama sa kanya ngayong araw?
Mga malalapit lang talaga na kaibigan. Wala nga maging mga opisyal ng pamahalaan ang dumalo, Bombo Genesis, no? Tanging si Pangulong Marcos at ang kanyang ina lamang na si dating First Lady Imelda Marcos. So kanina nakita natin yung kondisyon ni dating unang ginang Imelda Marcos. Maganda pa rin siya, no, kahit matanda na, 95 years old na itong si dating First Lady at yun na nga lang, hindi siya pwedeng tumayo ng matagal kaya nga at naka-wheelchair na lamang siya. So silang dalawa lang talaga ni Pangulong Marcos ang dumalo bukod sa mga malalapit na kaibigan at ilan pang mga kaibigan din, Bombo Genesis. So parang itong misa na ginanap kanina ay talagang intimate, no? Parang wala talaga silang inimbitahan na ilan pang mga malalaking opisyal ng gobyerno, Bombo Genesis.
I'm curious, Bombo Ann, may mga time na nagpakita si Pangulong Marcos ng itong ang display of emotion na tinatawag, ano? Minsan nakita siyang umiiyak dahil dun sa mga bata noon na parang subject or biktima ng mga pang-aabuso. Diyan kanina, nakita ba nating, well, tumulo yung luha o anuman kina Pangulong Marcos at dating First Lady?
Sa kanina, Bombo Genesis, no, yung nagsalita siya, yung hindi naman ito speech, kundi parang talumpati ng pasasalamat. Medyo nanginginig yung boses niya nung mabanggit yung mga ginawa ng kanyang ama, no? Ang sabi niya, malaking naging ambag ng mga ginawa ng kanyang ama noon para nga sa Pilipinas. Kaya nga, ang sabi niya, medyo parang masasabi natin, parang ano, yung emotional, pero naman tumulo yung luha, pero parang tingin mo yung boses niya na iba dahil nga kapag nababanggit ang kanyang ama ay parang medyo talagang may emosyon na lumalabas sa kanyang salita, Bombo Genesis. So ang sabi niya, oo, sisiguraduhin niya na ang mga nagawa ng kanyang ama ay ipagpapatuloy niya, Bombo Genesis.
Oo, kapag ka gumagaralgal, Bombo Ann, yung boses ni Pangulong Marcos, kapansin-pansin, ano, doon sa kanyang boses. Anyway, one last question, dahil nga doon sa naging patok dati, ano, yung statement nitong si Vice President Sara na umani nga ho ng batikos sa mga kababayan natin na huhukayin itong mga labi ni dating Pangulong Marcos. Kamusta ngayon yung puntod? Anong mga security measures na ipinapatupad dyan?
Alam mo kanina, Bombo Genesis, hindi naman totally naka-lockdown itong libingan ng mga bayani. Yung portion lang kung saan yung puntod ng dating Pangulong Marcos, yun lang yung naka-lockdown kanina dahil nga sa magkakaroon ng misa. Imposible naman siguro, Bombo Genesis, na mahuhukay ito kasi nga kitang-kita natin marble, <laughs> no? Oo, so kailangan mo talaga ng mga parang mga malalaking equipment para nga ito ay mahukay. Pero hindi naman siguro ito magagawa, Bombo Genesis, dahil binabantayan ito ng mga sundalo. 24 oras may bantay dito sa libingan ng mga bayani. At hindi lang naman yung mga puntod ni dating Pangulong Marcos ang nandito, may mga puntod din ng mga dating Pangulo na nakahimlay din doon, Bombo Genesis. So siguro itong issue ng paghuhukay parang para sa atin, no, medyo malabo kasi nga may nakabantay. Tapos yan naman ay nakasaad na din talaga na diyan siya ililibing. So parang magkakaroon ng mga negatibong issues dito, Bombo Genesis, sakaling itutuloy yan ng pangalawang pangulo. Pero sa ngayon, wala naman tayong nakikita na mga ano pa man at nandyan pa rin naman yung puntod niya. Marami pa rin ang mga kababayan natin ang dumadaan din doon, Bombo Genesis, kahit binibisita nila yung mga kanilang mahal sa buhay doon Sa ibang mga parte ng libingan ng mga bayani, pero dinadaanan pa rin talaga ng mga kababayan natin itong puntod ng dating Pangulong Ferdinand Marcos Sr. Bombo Genesis.
Okay. Maraming salamat. Ingat ka dyan, Bombo Ann.
Live mula dito sa libingan ng mga bayani, Bombo Anali Montaño Soberano nag-uulat para sa number one and most trusted radio network in the country, Bombo Radyo Philippines, Basta Radio, Bombo!